Ito, maglilibang na naman ako, mga kalapatids. Ito lang yung libangan ko, mga kalapatids, dito sa bahay. Paparonda ng kalapati. Ito. Gwapo, mga kalapatids, oh. Oh. Napakagwapo niya, oh. Alpamore line. Alpamore line. Napakagwapo, paparondahin ko, mga kalapatids, oh. Dito ko yung dinadaan. Ayan. Bihira ko lang maparonda eh. Ito, isa pa, parondahin ko pa to. Kunin ko lang to, mga kalapatids. Itong isa. Si Gwapo, mga kalapatids, oh. Si Gwapo. <laughs> Laki ng ilong, oh. Gwapo. Laki. Ano? Nahulog. <laughs> Nahulog yung cellphone. <laughs> Ayun. Parondahin ko. Ayun. Ito, pwede ko na rin itong parondahin, mga kalapatids, eh. Para masanay na eh. Gugupitan ko lang siya ng pakpak para hindi siya mag-overfly. Ito. Yun, oh. Nag-aaway, oh. Si Gwapo Uno, tapos si Gwapo Dos. Nag-aaway sila. <laughs> Pareho kasi sila lalaki, mga kalapatids, eh. Yun.
Si Guwapo Uno. Yan, si Guwapo Dos, oh. Ito, si Guwapo Uno. Asawa ni Red Bar, oh. Yun, si Guwapo Dos, oh. <laughs> Naaway, oh. Siya nga pala mga kalapatid, sa balita ko, si Kading daw, eh, kaya pala wala, hindi ko nakikita ngayon mga kalapatid si Kading, 2 araw nang hindi ko nakita. Kasi pag di-day off ko, lagi yun nandito eh. Day off ko kahapon, tapos ngayon day off ko pa rin. Lagi yun nandito eh. Eh, 2 araw hindi ko nakita ngayon eh. Dalawang day off ko ngayon, hindi ko nakita. Kasi balita ko mga kalapatids, si Kading daw, eh, papaampunin daw ng magulang niya sa madre. Sa madre, yun yung balita ko kay Kading eh. Yun yung laging sinasabi sa akin ni Kading. Kaya nakakamiss naman si Kading. Kung sakaling totoo yun mga kalapatids, eh, mawawala na ako dito ng nagbibisita sa kalapati ko. Yung bata, si Kading, nakakamiss mga kalapatids. Kung talagang totoo yan mga kalapatids, yung sinabi ni Kading, eh, yun. Good luck na lang kay Kading. Shout out nga kay Kading. Sana maging masaya ka dyan kung nasaan ka man. Kasi dapat nandito ka ding eh. Kasi day off ko ngayon eh. Nagtaka nga ako kasi wala ka eh. Sabi ko baka pinaampon na talaga ng tuluyan. Talagang pinaampon na ng tuluyan ng magulang niya. Eh, Ding, mamimiss kita Ding. Wala na akong kaibigan dito na bata na laging nagpupunta dito sa kalapati ko. Salamat nga pala Ding, kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi ko makikilala si Marlon, yung nagkakalapati din dun sa ano, sa kabilang kalye. Mabuti dahil sa'yo, eh, nakilala ko rin si Marlon. Eh, kukumustahin ko na lang ikaw kay Marlon kung sakasakaling inampun ka na mga kalapatids. Kasi dapat nandito ka eh. Nandito ka mga kalapatids eh. Eh, wala ka eh, 2 days na. Kaya good luck sa'yo, Kading, mamimiss kita. Kaurag Vlog on YouTube, maraming salamat po.